Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Ito yung latest post ni Daddy Bae mga KA-ALDUB at ni Leysam sa kanilang Instagram. Dito may pahiwatig dito si Daddy Bae. Di po ba? Bakit nga po kaya ipinost ito na may kasamang tugtog ni Daddy Bae? Ano nga po ba ang ibig niyang ipahiwatig? Ano nga po ba ang ibig niyang sabihin o iparamdam dito po sa mga post niya? Parang sinasabi niyang magkasama sina Menggay at Tisoy sa isang part ng probinsya, na sinasabi niyang nasa South Korea na nagpapahinga. Di po ba nagre-relax? Kaya <laughs> sabi ko sa inyo, ang tunay na Maine Faulkerson ay kasama nga po ni Alden Richards. At yung post ni Daddy Bae, eh isa lang naman po yung pahiwatig. Di po ba? Sino nga po ba makaka-relate nun na mga ganyang buhay probinsya? Siyempre yung kapwa probinsya rin. Di po ba? Hindi naman niya marirelate ng mga baguhan lang eh. Di po ba? Gaya nga po ng sinasabi ko, kung AlDub fans ka since 2015, alam mo yung pinupunto ko. Alam mo yung ibig kong sabihin. Di po ba? Kaya lang siyempre maraming magre-react, maraming nagsasabi na, naku, yan na naman, puro ano lang, pahiwatig, etc. etc. Yung bakit ayaw nyo pang i-direct to the point, di po ba? Yung mga paliwanag na mapapaisip naman po kayo. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Sinasabi ko lang po ito sa mga mamis, sa mga titas, at sa mga senyor. Lalong-lalo na nga po sa mga laging nag-aabang po sa channel natin, sa mga nagtatanong lagi, sa mga nagsasabi ng ganito ganyan. Di po ba? Kaya relax lang po kayo. Huwag po kayong padadala, huwag po kayong magpapaapekto. Sa ngayon mga KA-ALDUB, sabi ko nga po sa inyo, tayo yung panalo eh. Tayo yung wagi. Di po ba? Na yung mga post ni Daddy Bae, simple lang pero may laman. Simple lang pero masasabi natin na may ibig ipahiwatig. Di po ba? Na nagbabakasyon ang totoong Maine Faulkerson at si Alden Richards. Dito sila magse-celebrate ng Valentine's Day. Di po ba? Huwag po kayo maniniwala yung mga post. Kung may magre-react na naman sa akin na hindi, may post ang pamilya Mendoza, Mr. Destiny, may post ang pamilya Atayde, magkakasama sila. Eh malabo pa po yung post na yan kesa sa post ko. Ibig kong sabihin, ang lalayo ng mga mukha, halatang Hindi man lang inayos, di po ba? Para lang may bigay na update. Ito yung sinasabi ko mga ka-AlDub na para lang po sila mabigyan ng ganap, para lang po makumpleto ang sarswela, gumagawa sila ng kababalaghan. Tapos kapag pinuna ko, galit sila. Kapag sinabi ko na parang ano naman, hindi naman ata totoo yung mga ano, agad-agad sasabihin nila na naku, hindi mo lang naman tanggap eh. Sana ayusin din nila, di po ba? Sana gumawa rin sila ng mga bagay-bagay na talagang totoo at kapani-paniwala, di po ba? Eh ako mga ka-AlDub, hindi naman po tayo gumagawa lang ng issue katulad nga po nito o nagpost si Daddy Bae, syempre makahulugan yan. Hindi naman yan ipopost na yung ganda ng bahay, oh. Di po ba? Sana all, di po ba? Eh kayang-kayang bumili ni Alden Richards ng mga ganyan. Di po ba? Anong ibig sabihin yan? Anong pahiwatig ng post ni Daddy Bae na magkasama nga po talaga sina Richard Faulkerson at Maine Faulkerson? Di po ba? Yun naman po talaga yung unang-unang papasok po sa AlDubnation eh. Eh wala naman pong ibang pinost. At ang kagandahan naman po rito, remind ko lang po ah, wala pong update si Maine Faulkerson. Wala ring update si Alden Richards, no? Ito, nagkakataon. Pag sinasabi ko to, marami nagre-react. Bakit ko raw po napapansin ang mga social media account ni Menggay at ni Alden? Di po ba dapat daw po boycott ko yung Eat Bulaga? Hindi ko na raw dapat pang pinanonood ang TV5. Dahil sabi ko nga po sa inyo, o sabi nga po ng AlDub, boycott ang solo project ni Maine Mendoza at ni Alden Richards. Eh bakit nanonood ka? Di po ba? Yan ang pambasag nila. Kapag halata mong bitter, halata mo na may ano sila eh, yung problema. Ang ibig kong sabihin mga ka-AlDub, yung tipong hindi mo po pwedeng sabihin na ganito, hindi mo po pwedeng sabihin na ganun. Di po ba? Yung tipong, hindi, real talk to ha, para lang klaro. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga taong bumibisita at dumadaan po sa channel natin. Di po ba? Sa ngayon mga ka-AlDub, ako, kampante ako, matatag. Di po ba? Sa dami ng mga nababasa natin, sa dami ng mga nakikita natin, eh dumidepende pa rin po tayo sa mga sinasabi po ng iba, pahiwatig po ng iba. Ang sa akin lang po, gusto ko lang maging updated kayo. Gusto ko lahat ng mga kaganapan, eh alam po ninyo. Di po ba? Sa dami po ng mga issue na sinasabi nila, sa dami po ng issue na binabalita nila, abay maging kalmado lang po kayo, maging kampante. Sa ngayon mga ka-AlDub, masaya po ako. Sa ngayon, Masasabi ko na lahat po ng mga napapanood natin, napapakinggan po natin sa social media, eh pumapabor po talaga sa AlDub. Wala po silang makuhang update na pumapabor po sa kanila. Wala po silang makuhang magaganda. Di po ba? Remind ko lang to baka may mag-react. Yung post ni Ibyang, pinagpiestahan ba? Hindi, para lang klaro. Nakasama po si Ira. Di po ba wala? Ni hindi nga po pinansin ng mga army. Ni parang wala na nga pong gustong tumingin. Na sinasabi nilang, ano ba namang klase yan? Hindi man lang nag-I love you-han, hindi man lang nagbabatian. Sa tagal na nga po raw nilang <laughs> nanonood ng Eat Bulaga, ni hindi daw po binabati ni Menggay kada sa isang linggo isang beses. Di, totoo to mga ka-AlDub. Hindi ko to pinopromote. Gusto ko lang malaman nyo na may mga ganyan po talaga. May mga update po talaga na matatawa na lang po kayo eh. Kasi galing naman po sa kanila yan eh. Di po ba galing po yan sa mga fans? Galing po yan sa mga nag-aantay, sa mga gustong may maibato lang. Yung ibig kong sabihin, yung kiligin man lang sila. Di po ba? Wala eh. Paano nga naman pong kikiligin eh kung wala naman po talaga? Paano mo masasabi kung wala ka naman po talaga makikita? Kaya nga po natatawa na lang ako eh sa mga nagre-react, sa mga nagkokomento, sa mga nagsasabi na keso ganito, keso ganun. Basag po sila sa akin. Real talk mga ka-AlDub, kaya hindi sila makaporma eh. Lalo na kapag ka may nagpost tapos hindi naman alam ang buong detalye, sasabihin lang na si Menggay at si ano, ganto, ganyan. Walang yung caption nila, kapansin-pansin mo lang na ginawa-gawa lang, hindi po ba? Tapos sasabihin natin, eh wala naman po tayo nakitang ganyan. Pinapakalat lang ng maling impormasyon. O, basag na sila, di po ba? Sila naman po kasi yung matatamaan. Pag nag-edit ka tapos hindi naman sinubaybayan at sinuportahan, useless din. Di po ba? Nakakainis din po mga ka-AlDub, di po ba yung magpo-post ka tapos wala naman pong tatangkilik, wala naman titingin, bagkus babatikusin ka pa na ano ba yung post mo na yan? Tignan mo naman itsura ni Menggay. <laughs> Di po ba? Ayos-ayusin mo. Eh syempre tatamarin ka na. Doon pa lang binasag ka na eh. Imbis na suportahan ka, hindi na kasi iniimbestigahan na rin po ng AlDub eh. Hindi po ba?
Iba na po ngayon kesa po dati. Dati madali na po napapaniwala yung mga iba. Pero ngayon never na. Ganyan po kalupit ngayon. Di po ba? Ito yung sinasabi ko at lagi kong pinapaliwanag. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.